Magandang hapon mga idol. Gawa tayo mga idol ng center bearing ng jeep. Siya mga idol, ating gagawin. Yan mga idol, kailangan natin baliktarin at para umabot yung talim. Siya mga idol at tagos na. Mga idol at pasensya nyo mga idol yung ating video, medyo maingay. Tabi tayong kalsada. Yan mga idol. Yan mga idol at tatanggalin pa natin to. Antayin muna natin mga idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Yan. Dahil po sa inyo idol eh, tumataas ang ating rating sa Facebook. Yan. Ito nga pala idol yung parisan natin. Yan. Hindi ko alam idol kung saan to gawa. Sabi ni boss eh parang sa Garay daw to gawa. Tayo idol dito lang tayo sa Pampalay. Ito mga idol ang ating paparisan. Pero hindi ko na ginaya to mga idol. Ayan. Lalagyan din natin mga idol to para maglaro. Pantayan lang natin mga idol para medyo maganda tingnan. Pa natin butasan. Ano na mga idol? Butasan na natin mga idol. Nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po. Sitio Hulo mga idol. PM na lang po ang kursunada sa aking gawa. Yan mga idol at importante ito mga idol, baka butasan to. Para hindi manginig yung ating center bearing. Yan. Ito nga pala mga idol ang ginawa nating center bearing eh gulong ng payloader. Mga idol at bali apat na kapit din mga idol ang gawin natin dito. Ang ititira natin mga idol.
Ayan siya mga idol. Tatanggalin natin ito mga idol. Para yun ang purpose sa idol sa ating pagtanggal dito para maglaro yung propeller. Hindi manginig. Ayan mga idol, tatanggalin natin. Ito mga idol, lagyan din natin ng lacto sa gitna mga idol. Kailangan na idol ay nakalubog din yung bearing. Para siya mga idol hindi lalabas. Ayan, may lock din siya mga idol. Ayan mga idol, at medyo madilim lang. Nanginginig na yung kamay natin idol, pasmado. Ayan siya mga idol, ang ating ukit. Kailangan nakalubog ang bearing dyan mga idol. Ito naman mga idol, kabila. Kailangan lang mga idol, tiyaga lang talaga dito. Para makabuo tayo idol ng center bearing. Kailangan may halong tiyaga. Ayan mga idol. Sa konting ingat mga idol kasi matalim yung ating gamit. Ayan siya mga idol. Ito lang mga idol. Kailangan natin kaltasin ito mga idol. Kailangan idol dandahan lang.
Mga idol, gamit na gamit yung pulso natin dyan mga idol. Kailangan naka-permis mga idol. Kabila naman mga idol. Importante talaga ito mga idol ganito. Kasi kung hindi natin tanggalan ito mga ganito mga idol, wala na magpapagawa sa atin idol dahil sa tigas ng vibration nito sa ano, propeller. Pagka hindi ayos ang gawa, madadala yung customer mga idol. Kaya sa atin idol, eh, awa ng Diyos eh, customer natin yung iba hindi na natin magawa dahil sabay-sabay sila mga idol pag ano. Tulad ito kahapon mga idol, siguro dalawa nagpagawa nito. Eh marami tayong gawa kahapon kaya hindi natin nagawa sila boss. Asa muna tayo mga idol. Tulad nito idol, mga customer na, ang customer natin na ito taga ano, San Mateo. San Mateo ba siya, no? Ayan mga idol, si boss pala may nagpagawa sa atin. Dumayo pa sa atin dito mga idol, medyo malayo-layo din. Maraming maraming salamat mga sa walang sawang suporta sa aking video mga idol. At maraming maraming salamat sa aking mga customer. Walang sawang tangkilik sa aking gawa. Kasi mga idol, pagka manginginig yung ating gawa mga idol, wala nang babalik sa ating customer. Kaya kailangan talaga idol malambot to. Tatanggalan natin ang kanto mga idol. Tama idol, at tanggalan natin ang kanto idol para medyo maganda sa tingnan mo idol.
Kabilaan, idol. Tsaka natin lagay ang bearing. Tapos tanggal ang kanto. Mga idol, at ilagay natin to. Madali lang ikabit yan, mga idol, bearing na yan. Yan siya, mga idol, at punasan muna natin. Punasan muna natin, mga idol. Yan na, mga idol, ang ating finished product. Yan dati, mga idol. Yan. Hindi na natin ginaya yung dito niya. Iba naman yung gawa natin. Yan yung sa atin, mga idol, oh. Yan. Yan, mga idol, kung nagustuhan niyo po ang aking video, mga idol, paki-share naman po at paki-follow na rin. Samahan niyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyo lahat, mga idol. Sa walang sawang suporta, maraming maraming salamat ulit sa inyo lahat. Siya, mga idol. Ayan, ayan na ang ating yari at siguradong masusulit na naman ni boss tong ating gawa, mga idol. Pag nasira niya isang taon, mga idol, balik niya, walang bayad, gagawin ulit natin. Yan, yan lamang po, mga idol. Bye-bye.